Yan, magandang hapon sa inyo pong lahat. Yan. Ang ipapakita ko po ngayon, yan, unang-una po sa lahat, wag pong panonoodin ito ng mga bata. Ito po ay para po sa matanda. Ayan, so pagka ang mga bata, wag po kayong manonood nito sapagkat ito ay masilang bagay. Wag niyo po itong gagayahin. Yan, para lang po ito sa may mga dunong. Yan, wag na wag niyong gagayahin, mga bata. Yan. Ito po kasing ano, no, itong bato o itong mutya. Ang dalawa po kasing klase, parang dalawang klase siya eh. Para siyang bagungon, ay no. Bagungon siya. Siyang bagungon na suso, ano. Pero ang tingin ko po rito, para siyang suso, suso lang siya. Hindi siya bagungon kasi maliit eh. Oh. So sinasabi po kasi ano ng mga antingero na sa kabal itong suso. So titesting ko po ito kung talaga may kabal. Ito po ipatitesting ko. Yan. Titestingin ko siya dito kung talaga may kabal. Hawakan ko to. Tapos kung halimbawa, kung masusugatan ako, ayan, ibig sabihin, wala siyang kabal. Yan. So, yan, ulit ko, mga bata, huwag niyo po panonoodin ito. Ito ay masilang bahagi o masilang ipapakita. So, huwag niyo pong gagayahin o huwag niyo pong panonoodin. Yan, skip niyo na lang. Hanap po kayo ng ibang palabas. Yan. So, ayan yung suso. Ayan, kasi ang ano nito, ano, may source po kasi ako nito na talagang sa kabal, sa kabal siya. Ayan, at parte pang Mindanao, talaga na-testing ito sa baril, talagang malakas ang kabal nito. So, dito sa karayom, tutusukin ko rin, iano ko rito sa braso, titingnan ko kung talagang kabal talaga siya, itong suso. Ayun, oh. Yan. Yan. Bahala na po kayo kung anong tingin nyo dito, kung bagungon siya o suso. Pero sa tingin ko po, ito ay suso. Kaya lang, parang may butlig-butlig siya sapagkat medyo malaki. Medyo malaki na siya. Yan, oh. So, ayan.
Malalaman ko to ngayon kung talagang sakabal. Yan. Kasi ito po yung mutya. Mutya ng suso na naging bato. Ibig sabihin sakabal. So, matitesting po ito ngayon kung talagang sakabal. So, ayan. Ayan, makikita nyo po, no? Ayan, wala po siyang, ayan, makinis pa siya. Ayan, wala siyang tusok, makikita nyo. Ayan. So, mamaya, papakita ko rin po yan kung talagang tatalab itong, ano, tatalab itong karayom. Yan. Inuulit ko, huwag nyo pong gagayahin ito, mga bata. Masilang bahagi po ito na akin po ipapakita. So, skip nyo na lang. Yan. So, ito po yung karayom. Ito po yung ano, ito po yung suso. So, kukumuhin ko siya, ayan. Talagang kabal siya. Ayan. Pero bago ang lahat, ano, kasi meron din po akong suot nito. So, tatanggalin ko rin siya. Para maano talaga na ito lang talaga ang hawak ko. Na walang ibang gamit sa katawan ko, dito lang. So, ayan. So, ayan. Walang, tanging ito lang ang aking hawak. Ayan. So, malinis. Yan. Wala pong, kasi pagka sakaling ano, no, kung sakaling tumalab ito, ibig sabihin, may ano, may natusok o may dugo siya. Kung sakaling tatalab. Pero pag, ibig sabihin, pag walang ano, walang hindi naging pula, ibig sabihin, hindi siya tumalab. So, ayan. Yung suso. So, ayan. Pang ano nga lang nito, kasi medyo malaki siya eh. Medyo malaki. Ayan. So, kung aabot dito. Ayan. So, ayan, oh. So, ayan. So, ayan. Ayan, oh. Mudulas. Dulas siya. Ayan. You know. Mudulas.
Kasi kung walang kabal ito, sabihin, talab na yan. Aba naman yung karayom, di ba? Ano? Oh. So, ayan. So, ayan, oh. Wala siyang, ano, wala siyang dugo. Ayan. Hindi siya, ayan, oh. Wala siyang, ayan lang yung ano niya, papakita ko po sa inyo. Ayan, oh. Ayan, kung makikita nyo, ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Wala siyang ano, wala siyang dugo. Ito yung kabila. Ayan. Ayan. Ayan, makikita nyo po, ayan. Kung nakikita nyo. Ayan, oh. Wala po siyang ano, wala po siyang, ayan, oh. Hindi ko gaano makita. Ayan, oh. Ayan lang siya. Ayan. Tapos ito yung ating kabila. Ayan. So, ayan po yung ano, no? Ayan yung ano nito. So, ayan. Wala. Na ano siya, namula. Namula lang. Ano. Ang talas po nito. Bagong bili ko po ito na ano, na karayom. Hindi siya ano, hindi siya tumalab. So talagang ano siya, tested siya na ano, na talagang gamit. Yan. Talagang ano, tested siya sa kabal. Sa kabal siya talaga. Malupit. Lupit po nito. Grabe. Pero mo karayom mo, makikita nyo naman, oh, wala, namula lang siya, pero wala siyang ano, wala siyang ketchup, hindi siya nangitchup. Ayan ah. Ayun, oh. Yan mga bata, wag niyong gagayahin po yan, yung ginawa ko. Yan, para lang po yan, para lang yan sa mga ano, sa mga may mga dunong ano, o mga spiritual. So ayan, talagang tested na kabal. Ayan. Susunod, papakita po natin ano. Yan, makikita nyo naman, wala talaga oh. Oh, namula lang siya, namula. Susunod, ipapakita po natin yung ano no, ito. Yung iba na po nating mga mutya no, kasi pagkat siyempre bilang ano no, bilang antingero. So sinasabi po natin tulad sa akin ano, yung aking pagba-vlog na mga mutya. So kailangan talaga mapatunayan na talagang mutya siya na tested na gamit. So ayan. So yung ibang mga mutya, yan, susunod po, ano, abangan nyo, titestingin ko rin po yan. Yung mga iba pong mga mutya na Na mga ang kanilang mga bertud ay sa kabal. Ayan, titesting ko po yan. Pati nga po yung kwintas, ano, yung kwintas na libon. Kasi yung ganito po kasi ano na kwintas na. Sinasabi rin po kasi na ang libon ay round siya. Ibig sabihin, pangkalahatan. Pang kontra sa, umpisa natin sa medyo ano, o kung kontra sa barang, kulam, mga tigalpo, o palipad hangin, o kung ano pa man. Bukod doon, sinasabi rin po kasi ng ibang antingero na pang diskomunyon o pang ano sa mga armas. Eh, sorry, ang libon. So kung talagang ano siya, kung talagang pang diskomunyon ang libon na bao, yung pumuputok nadidiskomunyon niya, yung matulis nadidiskomunyon niya, ano pa itong karayom, di ba? Titesting ko rin po yan sa susunod po natin mga ano po natin kung talagang ano siya, aprobado na gamit. Ayan. Pero ito, yan, natesting ko po, o pinakauna. Ayan, medyo nag-iba po tayo ng ano, no? Nag-iba po tayo ng tema. Ayan, at hindi lang po natin sinasabi na ang isang gamit ay talagang sabi nga tested talaga, kailangan patunayan po natin. Yan, kasi sinasabi po ano na sa kabal, so tinisting po natin siya sa karayom. Yan dito. Kung talagang kabal siya. Kasi kung kabal talaga ito, talagang ano, hindi siya, itong karayom, hindi po yan tatalab. Hindi tatalab yan kung talagang sa kabal. Tested, nakita nyo naman. No, walang ano, namula lang siya. Oh, namula, wala siyang ano, wala siyang ketchup. So tested po siya na kabal itong suso. Yan, napakaganda pong gamit. Ayan. Ayan, shout out sa nagbahagi nito. Yan, sa nagbahagi sa atin, yan, shout out sa kanya. Ayan. Na napakagandang gamit, talagang tested na gamit. Yan. Pero ulit ko, mga bata, huwag niyo pong gagayahin. Yan. Yung akin pong yung pinakita sapagkat ay yan ay masilan. Para lang yan sa mga matatanda, sabi nga. Yan, wag na wag niyong gagayahin. So ayan, sa susunod ano, i-testing ko rin po yung ano tulad nito, no? Itong tamilok. Ayan, itong tamilok na nakukuha sa dagat, doon sa mga pangpang na nasa loob ng bato. Ayan. Sinasabi rin po kasi na kabal, na tested siya sa kabal. So, titestingin po natin yan susunod. Pati yung bao, ay yung ano, yung sorry, yung umo na puti. Tapos siguro yung black umo, tingnan natin kung talagang hindi siya ano, hindi siya makakatalab. Yan, testingin rin po natin yan. Iba po mga mutya katulad ng mga kabibi na mga mutya na pangkabal. Yan. So, yan, medyo nag-iba po tayo ngayon ng ano, no? Medyo iba pong ano natin ngayon na yan, pag sinabi po nating pangkabal, testingin po natin kung talagang pangkabal. Yan. So ayan, maraming maraming pong salamat ano. Ayan. Shout out po sa mga viewers po ni Commander Kalantiaw. Ayan, maraming maraming pong salamat sa mga viewers ni ano sa vlog po natin kay Pinagimat. Ayan, shout out sa mga seaman na sumusubaybay sa kay Commander Kalantiaw sa vlog po natin. Yan, sa mga utol at sa mga nanonood po sa atin na lahat na po, no. Sa maraming maraming pong salamat sa mga nanonood po sa aking pong vlog. Yan, maraming maraming pong salamat. Yan, sa mga ano, no, sa mga utol, mga rimbakal, yan, anti-crime, democratic, tapos Alpha Omega, mga Rizal yan. Yan, maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta. Ayan, shout out kay Sir ano, no, kay parati ko napapanood si taga California, ayan, shout out. Maraming maraming pong salamat. Ayan, at lagi ko napapanood ang kanyang reels. Ayan. Tapos ano, ayan, ito, tested na talagang pangkabal. Ayan, makikita nyo po. Ayan, namula. Namula lang siya. Ayan, oh. Namula siya. Ayan, makikita nyo naman, wala siya talagang ketchup. Sabi nga talagang namula lang. Ito po kasi yung karugtong niya, oh. Ito po yung karugtong niya, namula rin yung pinaka, ano, yung pinaka tusukan ng sinulid dito. Tapos ito yung matalas. So ayan, malaki po kasi. Dapat pala yung mga ganito lang kahaba. Ayan, yun, sobra kasing ano yun, parang large eh. Mga ganun na kahaba, dapat mga ganun lang. Pero kahit paano, yan, sa talas ba naman ho niyan, ayan. Nakikita nyo naman, walang ano, wala pong ketchup. Ayan. So, ito po ano, para lang po ito sa mga naniniwala po sa mga bertudes po ng kalikasan na ating pong pinakita. So kung kayo po halimbawa salungat po kayo sa inyo pong paniniwala, hindi po kayo naniniwala sa mga agimat o mga mutya, yan, skip nyo na lang po yung video, huwag nyo na pong panoorin. Ayan, at para lang po ito sa mga naniniwala po sa mga agimat o mga bertud ng kalikasan. Yan, ito pong ating pong ano. So ayan, malaya naman po tayo. Ayan, at skip nyo na lang po yung ating pong video kung hindi po kayo salungat po ang inyong pong paniniwala sa mga tungkol po sa mga agimat o mga bertudes po ng kalikasan. So ayan, inuulit ko po, tested na gamit sa kabal. Pero ayan, sa mga iba pong mga antingero, lalo na po yung mga baguhan, ayan, at medyo magkonsulta po muna kayo, no? Kung talagang tested yung gamit na inyo pong kukuhain, kung talagang legit. Ayan. Ito, gamit ko pong personal. Ayan, napakita ko po sa inyo na tested sa kabal. So ayan. Wala po. Namula lang. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta. God bless po sa ating pong lahat.